Kasabay ng pagbibigay ng financial assistance si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., iba't ibang serbisyo at tulong pa ang ipinaabot ng pamahalaan sa ilalim naman yan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ihahatid yan sa sentro ng balita ni Mela Lesmoras. Mela?
Naomi, sa unang pagkakataon nakarating na rin sa BARMM ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, bahagi ito ng mga hakbang ng pamahalaan para mabigyan ng mas maginhawang buhay ang ating mga kababayan. Bandang alas 9 ng umaga kanina nang pangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Bongao, Tawi-Tawi. Kasama niya ang halos 100 kongresista at iba pang local at national government officials. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakarating sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang BPSF Caravan. Ayon kay Speaker Romualdez, kahit kaka-sine die adjournment lang ng Kongreso, dumiretso sila sa probinsya para agad maghatid ng tulong at serbisyo sa ating mga kababayan. Sa kabuuan, halos 700 million pesos na halaga ng tulong, serbisyo at programa ang handog ng gobyerno sa ilalim ng BPSF Caravan. Inaasahang papalo naman sa 135,000 beneficiaries ang makikinabang sa 2 araw na programa. Ang mga nakausap natin dito, mga benepisyaryo, lubos naman ang pasalamat hindi lang kay Speaker Romualdez kundi maging kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siyang may hatid ng programa. At yan muna ang latest, Naomi, mula dito sa Bongao, Tawi-Tawi, Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Mela Lesmoras.